Tingnan mo ang cute na maliit na chocolate bear na ito. Ang liit tingnan. Hmm. Ay nako. Mukhang may mas malaking bear tayo. Hindi na ito kasya sa dalawang kamay ko. Ano?
Tigil! Nakikita mo ba ito? Mayroon akong malaking tsokolating teddy bear at hindi ka panipaniwala ito! Halatang gulat sina Mabel at Judy sa laki nito!
Ah, pero tingnan mo ito. Mas cute ang akin at napakaunti nito. Mmm, at ang sarap. May laman din itong mga candy. Oh, tingnan mo yon. Wow, kamangha-manghayan.
Kailangan kong makita kung ang bear ko ay may pareho.
Mmm, ang sarap.
Nagsimula na! Nagsimula na!
Tingnan mo, may mas maraming chocolate sa loob. Durugin na natin yan.
Mavis, kaibigan, meron.
Ang daming matatamis. Oo, kailangan kong kainin lahat. Sarap-sarap.
Well, ngayon ay ako naman.
Hindi! Hindi pa tapos!
Okay lang ako. Bilisan mo.
Ayos lang.
Gaano katagal akong maghihintay? Oh, oo, Super Inning, Fleet Alliance.
Hindi ka panipaniwala, hindi mahalaga.
Pwede ba akong maging totoo?
Hindi, sandali. Hindi pa ako tapos. Sige, pwede mo na.
Oh! Oo, oh, astig!
Tara na.
Ano ang nangyayari? Ay hindi, ang kamay ko! Sige, nandyan ang gloves.
Yelling Jirios your puwitin. At hindi ito umubra. Oh, parang tinapay na rye.
Teka, ano?
Halika na! Uy, kailangan mo ba ng paligo?
Bakit hindi ito gumagana?
Hoy!
Ah, oo, salamat, Judy. Wow, gumana ito?
Wow! Ano to? Parang isang...
Magsisimula na, yay!
Isang yota tao na. Asti.
Gusto ko ito! Tara, mag-crash pa tayo!
Okay, tapos na.
Ako'y...
Salamat, tumayo na tayo.
Lahat ng matatamis! Akin lahat yan!
Oo!
Sige. Kung ikaw ay magbabahagi. Sorry.
Napakasarap!
May isang bagay na pula at napakalaki na lumitaw sa mesa sa tabi ni Mabel. At ito ay isang malaking candy machine na hugis bola. Talagang masaya si Mabel. At tignan ang kay Ethan, katulad ito pero mas maliit. At si Judy ay may pinakamaliit. Pasensya na, Judy, tatlong candy lang. Pero sinubukan pa rin ni Judy.
I for sure malfuding ashes sa kanyang candy bar.
Oo, tara na. Buksan mo. Ano? Bakit walang gumagana? Tungkol saan ito? Bakit hindi ko makuha ang candy? Tara na.
Anong kaguluhan?
Nakakatuwa ito. Mayroon kang tatlo at hindi gumagana? Ano? Iyon lang ba ang kailangan kong gawin? Sige, subukan natin ang mga candy.
Oh, baka mga gilagid. Hmm, ang sarap.
Kita mo? Oh, ito ay gum. Pumutok na natin ito. Anong ginagawa mo?
Sinusukat ko ang iyong bula. Ay sobrang liit. Tara! Ito ay nakakatawa. Well, gagawa ako ng pinakamalaking bula ngayon. Isa.
Oh. Sandali, ano? Oo, magyabang ka na. Hindi mo kaya. Gagawin ko na ngayon.
Kailangan ko lang ng mas maraming chewing gum. Sige, kailangan ko pa. Mas marami pa.
Ayos lang ako. Ganun lang. Labas at ngumunguya.
Isubo mo lahat sa bibig ko.
Hintay ano? Wala na bang chewing gum? Sige, pero kailangan ko silang lahat ng nguyain at gumawa ng pinakamalaking bula.
Tara na, anong ginagawa mo?
Wala. Ano? Sa tingin ko, hindi talagang para sa bula itong chewing gum na ito. Hayaan nating si Maple ang susunod.
Mga aralin.
Mag-focus tayo doon. Oo, ako na. Subukan natin itong chewing gum. Super sarap. Kailangan ko pang subukan. Itsa natin ng ganon. Saya-saya talaga. Oh, gustong-gusto ko ito. Oh, maganda ang dilaw. At ang pula din. Subukan nating magpabula. Oops, pumutok. Pero malaki ito. Eh, lahat ay dumikit sa mukha ko.
Uh, Mabel, ayos ka lang ba?
Oo, pero kailangan ko pang magpasabog ng mas maraming bula.
Higit pa. Mga gum ay katumbas ng mas malaking bula. Ibuho mo lang diretso sa bibig ko.
Sige na, Maple.
Wow! Ayos ka lang ba?
Sa tingin ko, okay lang ako. Teka, ano? Okay, may konti pa akong bubble gum. Teka, anong nangyayari? Bakit nasa ulo ko ito?
Sige, susubukan namin ang chewing gum mo sa halip na ikaw. Salamat!
Ano yon? Bakit ang liit nito? Oh, pero ang cute naman. Sandali, ano?
Oh.
Mas malaki ang package ko at mas mukhang kaaya-aya.
Ano? Teka, Mabel?
Oo, oo, tuwang-tuwa ako sa ganitong laki. Ang laki-laki nito. Umalis ka dito. Akin lang ito. Oh, hindi. Bakit ganito kaliit ang package ko? Oh.
Sige. Mm, talagang napakasarap pa rin.
Subukan pa natin. Teka, ano? Wala na ako. Ethan, pwede ka bang magbahagi? Hindi pwede. Akin lang ito. Aray, hindi mo kailangan gawin iyon. Pero kailangan ko nang kainin ang chips ko ngayon. Hmm, ang sarap nila. Oo, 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 gusto ko to. Paboritong brand, super cool, masarap.
Kanta.
Ang crunchy naman. Tingnan mo yan. Isa akong maliit na aso. Teka, tara na. Lumabas ka dyan. Isang piraso na lang ng chip at hindi lumalabas. Ano ang gagawin ko? Sige, ganito na lang. Kita mo, lumiit ang pakete. Nakuha ko ang huling piraso.
Pero tingnan mo ang package ko.
Super init ito.
Malaki! Pinakamalaki na nakita ko! Kasing laki ko! Oh, tingnan mo ang mga chiplets na yon. Ang lalaki nila.
Malaki! At ang sarap!
Hmm. Mabel, tara na.
Hoy.
Sandali, nagtatapon siya ng ilang chips sa atin kaya tuloy lang. Ang sarap!
Meron pa! Mahuhuli kita! Naku po! Mabel, nahuhulog ka!
Ikaw!
Sige.
Sige.
Oh, ha? Sa tingin ko nga. Oh, mas maraming chip.
Lumitaw ang mga bote ng Coke sa iba't ibang laki sa mesa. Anong dala ni Mabel dyan? Oo, ito ang pinakamaliit na garapon sa lahat.
Na tayo.
Mukhang gusto mo ito.
Oh!
Paano si Ethan? Oh, may malaki siyang lata ng Coke. Ganon din si Judy na may pinakamalaki.
Halika na mga guys! Huwag niyong tawanan si Mabel. May Coke pa siya. Mmm, ang sarap talaga. Oh, konti na lang pero ang sarap. Tapos na ako. Oops, pasensya na.
Hoy, Mabel! Huwag mong gawin yan!
Hmm, pasensya na.
Sige, buksan natin ang Coke ko. Oh, sobrang astig.
Teka, nasaan ka?
Ito lang.
Gawin mo. Bilisan mo. Gusto ko nang subukan ang aking coat ngayon. Oo, Ethan, bilisan mo.
Pero hindi ko kaya! Hindi ko kaya! Mga babae!
Palagay ko magiging... Salamat!
Anong ginhawa? Oh, ikaw, Judy.
Oy! Subukan natin!
Uh,
No, hindi ko ito maitaas. Oh, pero may naisip ako. Meron din akong ganito. Buksan natin ito. At inumin ng ganito. Perpekto! Ngayon, pag-ugnayin natin ang mga tubong ito. At higit pang mga tubo. Ngayon ay maaari na akong uminom.
Ikaw.
Oh, so, super sarap. Mmm, ang sarap.
Wow, Judy! Kaya mo bang gawin yan?
Oh, oh. Ang sarap nito.
Aba!
Sa tingin ko tapos na ako.
Uh, may natira pa ba?
Pero okay lang ako. Sa tingin ko. Sandali, ano? Anong nangyari sa tiyan ko? Naku! Sa tingin ko lumilipad na tayo. Ngunit pakiramdam ko ay maayos na ako ngayon. Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin mo na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!